Chinese New Year. Bakit nga ba puro pula ang nakikita nating mga dekorasyon tuwing sasapit ang Chinese New Year ng mga Chino? Para sa ating kaalaman, ang kulay na pula ay isang tradisyonal na kulay sa China ng isang dominanteng grupo. Ito rin ay sumisimbolo ng sigla, swerte at kasaganaan sa pagsapit ng bagong taon. At mapapansin na ang mga Chino tuwing Chinese New Year ay nagsusuot sila ng pulang damit dahil ang kulay na pula ay nakakapang-akit ng swerte at nakakapagtaboy ito ng mga masasamang espiritu. Kaya naman mapapansin natin na ang mga lanterns na sinasabit tuwing Chinese New Year ay kulay pula dahil ito ay nakakapagtaboy ng masasamang espiritu. Kaya naman tayong mga Pilipino may kasabihan na tuwing sasapit ang ating kaarawan, magsuot tayo ng pulang pananamit para tayo ay swertehin at itaboy ang malas. Mapapansin din natin na ang mga Chino ay nagsasabit ng mga lanterns tuwing sasapit ang kanilang iba't ibang festival. Ang ibig sabihin nito ay paggalang at pag-alaala sa kanilang namatayang mga ninuno. Dahil alam nyo na ngayon ang ibig sabihin kung bakit may mga pulang lanterns tuwing sasapit ang Chinese New Year, ay narito ang mga masuswerteng lanterns na maaaring isabit na makapagbibigay ng swerte sa pagsapit ng Chinese New Year. Number one. Chinese Lanterns. Ang mga lanterns na ito ay ginagamit sa Chinese New Year at ginagamit ding pangsabit sa Autumn Festival. At naniniwala sila na nakakapagpalayas ito ng malas. Ang mga lanterns na ito ay kadalasang makikitang nakasabit sa mga gusali, sa mga streets at sa pintuan ng bahay. Number two decorations na pampaswerte sa Chinese New Year ay ang door couplets. Ang mga couplets na ito ay idinidikit sa pintuan na ang mga nakasulat dito ay mga best wishes. Kadalasan makakakita kayo ng dalawang pares na ididikit sa pintuan at mga numero na nakasulat sa even numbers. Pero curious kayo, di ba? Ano nga ba yung mga nakasulat sa mga couplets na ito? Ang nakasulat dito ay ang kanilang mga minimithi or mga poems sa darating na Chinese New Year. Katulad na lamang tayong mga Pilipino, tuwing sasapit ang Pasko ay sumusulat tayo ng ating mga minimithi kay Santa Claus. Number three na pampaswerteng dekorasyon para sa Chinese New Year ay, ay ang paper cuttings. Ang paper cuttings ay naniniwala sila na nagdadala ito ng kasiyahan at swerte. Kadalasan din na makikita ito sa kulay na pula at idinidikit ito sa mga pintuan o mga babasaging bintana.
Ang mga disenyo ng mga halaman o mga hayop ay karaniwang makikita sa disenyo ng mga paper cuttings na ito. Ang mga halaman o mga hayop ay may iba't ibang wishes na ibig sabihin nito. Halimbawa, ang puno ng pine tree. Ito ang puno na simbolo na makikita sa paper cuttings na magbibigay ng buhay na walang hanggan. Ang disenyo naman ng plum tree ay disenyo na magkakaroon ka ng magandang pangyayari sa mga hinaharap. Ang pang-apat naman na maswerteng pandekorasyon tuwing sasapit ang Chinese New Year ay ang New Year Paintings. Ito naman ay sumisimbolo sa mga pagbati ng Chinese New Year. At makikita sa disenyo ay ang mga halaman o kaya naman ay ang mga makabuluhang kasaysayan. Number five na maswerteng pandekorasyon sa Chinese New Year, tinatawag nilang upside down Fu characters. At ito ay nahahawig sa paper couplets or paper cuttings. Ano nga ba ang ibig sabihin ng salitang Fu? Ang ibig sabihin nito ay swerte. At idinidikit ang mga papel na ito na disenyo sa mga pintuan sa forty-five degrees. At bakit nga ba pabaliktad ang kanilang pagdikit dito? Ang ibig sabihin nito ay ang pagbuhos ng mga swerte at mga biyaya sa kanila. Ang pang-anim na maswerteng pandekorasyon sa bagong taon ay ang mga kumquat tree. Ito ang puno ng mga oranges o tangerines na makikita natin na ginagamit na pandekorasyon sa loob ng bahay o kaya naman sa mga malls o mga gusali o sa mga parks. Oh, parang nakakatakam na kainin at pitasin, di ba? Pero alam nyo, ang lasa ng kumquat tree ng mga ito ay maasim dahil natikman ko na rin at sinubukan kong pumitas ng isang bunga ng isang kumquat tree para malaman kung ito ay matamis. Hindi nalalaman ng aking amo, kaya mula noon kapag nakakakita ako ng kumquat tree, hindi na ako pumipitas dahil alam ko na ang lasa nito ay maasim. Ang kumquat ay tinatawag ding kumquatsu, na ang ibig sabihin ng salitang kam ay mga ginto. Ang ibig sabihin naman ng salitang gat ay maswerte. Kaya naman madalas tayong makakita ng kumquat tree na napakaraming bunga ng mga oranges dahil ito ay sumisimbolo ng kasaganaan at swerte. At ang pangpito na maswerteng pandekorasyon sa pagsapit ng Chinese New Year ay ang mga blooming flowers. Ang mga bulaklak ay sumisimbolo ng masaganang bagong taon at sumisimbolo rin ito ng papalapit na tagsibol. Dalasang makikita na pandekorasyon ay ang mga sanga ng pink blossoms, orchids, peonies at peach blossoms na madalas ay popular ito sa China, Hong Kong at Macau.
Okay guys, at iyan po ang mga naibahagi kong mga pampaswerteng pandekorasyon sa pagsapit ng bagong taon ngayong taong twenty twenty-four Year of the Dragon. Sana ay may natutunan kayo at may napulot kayong ideya at impormasyon sa video na ito. Sa mga kababayan nating mga Chinoy, kung hei fat choi po sa inyo, may kasabihan pa rin na nasa atin pa rin ang swerte kung tayo ay magtsatsaga, magsisipag at gagawa ng mabuti sa ating kapwa. Nakadepende pa rin sa atin at nakadepende pa rin sa ating paniniwala kung tayo ay maniniwala at mananampalataya. Ang swerte ay darating sa atin kung tayo ay magsusumikap. Kung inyo pong naibigan ang video na to, give me a thumbs up, mag-comment pa kayo sa aking comment section sa ibaba, i-share na rin ang video na ito, at mag-subscribe sa aking channel para ma-inspire pa ako na gumawa ng mga video ganito para sa inyo. Muli, ako po ulit si Mommy Love, Domestic Helper, Hong Kong. Kung hei fat choi!